Hello, good morning mga ka-C A Farming. Welcome back po sa ating channel. At ngayon po ay naririto ako sa likod lang ng bahay ko, bahay namin. So ito, napakakapal po ng damo. Dati po ay tuyong-tuyo ito dito. So ngayon nga po ay lagi pong umuulan. Kaya ito na, sobrang kapal na po ng damo po dito. So ayan po mga ka-C A Farming, uh, medyo matagal tayo na hindi po nakabalik sa atin pong pag-update sa atin mga pagtatanim ng gulay. At ngayon po ay nakapagpunla na rin po tayo. So mayroon ng apat na araw yung atin pong ipinunla na talong. So mahigit po sa two thousand yung atin pong ipinunla. At ngayon nga po, ito maglilinis ako dito para tatamnan ko ng ampalaya dito. So mga konting ampalaya at mayroon din tayong uh, buto ng patula. So depende po kung anong mga itatanim nating mga gulay dito. So dito naman sa may bandang tagiliran, ayan, tataba po, may kalabasa dito. So ito yung kalabasa ng aking bayaw. Ito nila Rising. So ito ay mayroon pong mga bunga ito dito. So dito naman sa kabila, yan sa likod niya. Pakita ko lang po sa inyo. So pakita ko po ha. So ayan po. Ito po medyo may edad na yung kalabasa, kaya mapansin nyo naninilaw yung dahon niya. Dala rin po yan sa ulan. So may edad na kasi yung kalabasa na ito. Pero mapansin nyo mataba po talaga yung ano, kalabasa. So ito naman yung pinapatungan niya dito. Yan po ay chicken manure. So dito ko po kasi nilalagay yung aking pong uh, organic fertilizer. So ito po, yan, mapula-pula. Para siyang uh, vermicast. Para din po siyang katulad ng uh, dumi ng bulate. So ayan, nakapatong siya dyan, may ugat silang naka, yan po, kung mapansin nyo ugat ng kalabasa, yan oh. Yan, naka ano sa ano, sa dumi ng manok. So mataba siya. Yan, tingin tayo ng mga ano dito, ng mga bunga. So pakita ko muna sa inyo yung lilinisan ko. So ito po, yan, napakakapal. At ito naman, yan naman po yung dati kong um, punlaan. So dyan ko nilalagay yung mga punlaan natin. At ngayon nga ay linisan ko uli para makapag ano po tayo uli dito, makapaglagay tayo ng atip niya. At dito naman, yan, linisan ko yan dahil magtatanim tayo dito ng ampalaya. So ito, mayroon din tayong kamote. So kung gulay lang, yan, mayroon tayong mapitas-pitas na ano, na talbos ng kamote. So tingin tayo. Lalaki ng mga dahon, no?
So tingin tayo. So ito po ay organic lang ang ginamit natin dito. Ginamit larising, hindi na po ito nag-apply ng abono. So hanap tayo ng bunga. Yun, ito may bunga oh. So ayan guys oh, bunga oh. Yan. So ayan, dito wala. Ito naman yung mga kamuting kahoy. So itinanim ito na tag-init. Yan oh, mabot na dito yung ano, nagbagin-bagin na dito. Naghalo-halo na, dito na yung ano, um, sigarilyas, at saka yung kalabasa, naghalo-halo na sila. So mayroon pa dito, sana may mga ano ni Rising dito. Kipitas niya na siguro yung mga bunga. Mayroon siya ditong pinatanda eh. Sa inyo pinatanda mo, nandito pa?
Na, pinitas ko na.
Ah, pinitas niya na. Pinitas mo na pala.
Ano mga bunga niya, oh. Yan ang bunga yan, Ken.
Saan?
Yan.
Sa malalim, no? So ito mayroon ding okra. Yan oh. Okra, ito po ay walang abono-abono. So ito, yung mga bunga nakabitin.
Doon niya, banda doon, marami.
Yan oh. Hmm. Kikintab. So dito sa kabila mayroon ding talong. Yan po oh. Oh. Ito po ay talong. Kung panggulay lang, mayroon talagang panggulay. Yan oh. Yan guys oh. Tignan nyo yung talong. Hmm. Kikinis. So ito po ay wala ring uh, spray. So ito ay ano lang, tinitingnan lang namin kung may mga insekto. So pag konti lang kasi yung tanim, katulad ng ganito lang, madali mo lang siya mapagpag. Yung mga insekto hindi naman ganong makaano pag lagi may tao, lagi may bantay. Takot yan sila pag may bantay. <laughs> So ito mayroon ding sili. Yan, bell pepper. So ito yung mga kunting garden po dito. At dito naman yung dito naman yung tanim namin dito na kalabasa din. So maraming kalabasa dito. So ito naman yung tanim ni Missus So yan oh, ito guys, wala rin itong ano, wala rin itong abono-abono. Pero kung mapansin nyo, mataba yung mga kalabasa dahil ito po ay nakapatong dito sa may bulok na niyog o yung puno ng niyog na nabubulok. So ito po dati po itong tinatambakan namin ng mga uh, gulay, yung mga tinatapon na namin na gulay. Kaya nag ano diyan, nag, nagtaba na diyan, naging organic na. Tapos yung dito naman sa ilalim, yan guys, yan dito, diyan po ako nagatambak dati ng mga gulay. Naghukay talaga ako diyan, mga gulay na pinapabulok. Tapos kapag nabulok na siya, pag naging lupa na, diyan po ako kumukuha ng pangan sa punla. So yung kalabasa natin, yan, pumasok na rin dyan. Diyan na rin po nakakuha ng mga pataba niya. So yan po yung update dito sa area namin. So ito yung akin pong uh, sasakyan na sa pamamagitan po ng pagtanim ng gulay, yan po ay nakakuha po tayo ng uh, second hand po na sasakyan. So awa po ng Diyos, magtatlong taon na po yan siya. At hindi naman po nagbigay ng sakit ng ulo. So ito, may bunga pa palang maliit dito. Yan guys. So ayan, yung pagpunla, yung pagpunla ko po ay papasilip ko lang din po sa inyo yung pagpunla ko. So papakita ko lang po sa inyo mamaya. Tapos yung pag-update ng atin pong gulay, ng ating talong, ay papakita ko na lang po sa inyo kapag ano na, kapag magtubo na yung mga punla natin. So dito po mga kasi farming, uh, naglalagay po tayo dito ng uh, matabang lupa sa seedling tray. Yung ginamit po natin dito na seedling tray, uh, one hundred twenty-eight holes. So yung matabang lupa naman na ginamit natin dito, ito ay uh, combination ng C R H, coco peat, tapos uh, topsoil, at saka meron tayong uh, nilagay dito na chicken manure. Yung tuyong-tuyo na siya mga kasi farming na chicken manure. So yan po yung inilagay po natin. At Calixto F one po yung atin po ditong um, punla, yung buto, yung talong na ipupunla natin, Calixto F one. So ayan, binubutas-butasan ko na po dito. Ganyan po ako magpunla. Nagtutusok-tusok. After ko po dyan na magtutusok-tusok dito sa atin pong uh, matabang lupa, saka na po tayo maglalagay po ng mga buto. So mano-mano na naman sa paglalagay ng buto para po hindi po magdoble-doble yung paglagay natin dyan sa butas.
So mahirap din kasi mga ka-C A Farming na kapag doble yung atin pong mga buto na ilagay sa butas, uh, mag-aagawan po sila ng ano ng sustansya. So mapansin nyo rin mga ka-C A Farming, medyo lumaki na tayo, medyo tumaba na. Talagang dahil nga sa nahinto tayo sa uh, pagka-farm ng mga ilang buwan, medyo napasarap yata sa kain ito mga ka-C A Farming. At medyo nakapahinga yung katawan natin sa pag-aararo. So medyo lumubo na tayo, kaya kailangan natin uli mag-exercise. Medyo ano talaga, <laughs> lumaki na tayo dito. So ayan, tuloy-tuloy po ako dito sa paglalagay po ng mga buto mga ka-C A Farming. So hindi na po natin papahabain, at yan lang po, pinasilip ko lang po sa inyo yung akin pong pagpunla po dito. At i-update ko lang po kayo mga ka-C A Farming sa punla natin na ito kapag sila ay tumubo na, kung ilang araw po ba uh, bago sila uh, lalabas dito sa atin pong punlaan. So sa ngayon po mga ka-C A Farming, uh, ito, linis-linis muna tayo dito ng atin pong uh, area. So nakikita natin yung mga ibang makasamahan po natin. Shout out po kay Boss Griggy and kay uh, Ka-Farmers Pilot Vlogs. Yan. So sila po ay nakikita ko na tuloy-tuloy ngayon sa kanila pong pagsasaka. So shout out din po sa mga ibang mga followers po natin sa atin pong YouTube channel and siyempre sa atin pong uh, Facebook. Ayan po mga ka-C A Farming, uh, muli po tayo babalik at muli po natin ipapakita po natin yung pamamaraan po natin sa atin pong pagtanim po ng mga gulay. So uh, i-update ko rin po sa inyo mga ka-C A Farming yung uh, talungan po ng akin pong bilas. Uh, bigyan lang po tayo ng uh, lakas ng pangatawan. Uh, medyo may trangkaso kasi tayo, kaya yung boses natin ganito medyo nasa ilalim. So ayan po mga ka-C A Farming, pag mabigyan po tayo ng uh, lakas uli ng katawan, maibalik na po yung ating lakas ng katawan, ay papasyalan natin yung talungan po ng aking bilas at yung mga ibang gulay niya po. I-update po natin yung kanya pong mga pamamaraan din sa pagtatanim po ng gulay. So mayroon din pong um, tayong gagawin isang video na i-update din po natin yung mga dati nating talong na natuyuan na, na talagang tuyong-tuyo na parang kahoy. Pero ngayon po ay muli pong nabuhay. So ipapakita ko po sa inyo yan. So titingnan po natin kung ano po yung uh, naging dahilan kung bakit muli pong nabuhay yung ating pong mga talong. So dapat pala yung mga talungan nyo na bago pang bago pa lang na itanim, bago nyo pa lang napitasan. So mga ilang months pa lang, mga three to four months. Tapos uh, natuyuan kayo, tuyong-tuyo na siya. So wag niyo po wala dapat uh, patayin kagad or yung ipararo kagad kasi yung mga talungan po natin na yan ay kusa pala silang uh, nabubuhay o kusa silang babalik sa kanila pong pagyabong, pagbigay po ng mga dahon at bunga. So ayan po mga C A Farming, at tuloy lang po muna ako dito sa akin pong paglilinis at kita-kits na lang po tayo uli sa susunod po. So linis po muna ako.